Ang Basa Air Base ay isa sa mga pinakamahalagang pasilidad ng Philippine Air Force, isang lugar na puno ng kasaysayan, tapang, at pagbabago. Matatagpuan ito sa Floridablanca, Pampanga, at matagal nang nagsilbing puso ng operasyon ng ating hukbong panghimpapawid. Ngunit higit pa sa pagiging isang base militar, ang Basa Air Base ay simbolo ng katatagan ng Pilipinas sa harap ng anumang banta, lokal man o pandaigdig. Ang base ay ipinangalan kay Cesar Fernando Basa, isa sa mga unang piloto ng Philippine Army Air Corps, na naging unang piloto ng bansa na nasawi sa labanan noong ikalawang digmaang pandaigdig. Siya ay isang tunay na bayani na nagbigay inspirasyon sa maraming henerasyon ng mga Pilipinong piloto. Ang pangalan ng Basa Air Base ay hindi lamang paalala ng kanyang sakripisyo, kundi pati na rin ng kabayanihan at dedikasyon ng lahat ng sundalong Pilipino. Mula nang itatag ito noong nineteen forty-one, ang Basa Air Base ay naging saksi sa napakaraming mahahalagang pangyayari. Sa panahon ng digmaan, ginamit ito bilang base ng mga Amerikano at mga Pilipinong piloto sa pakikibaka laban sa mga puwersang Hapon. Ngunit nang bumagsak ang Bataan at Corregidor, nasira rin ang maraming bahagi ng base. Pagkatapos ng digmaan, muling itinayo ito at naging pangunahing pasilidad ng Philippine Air Force sa mga sumunod na dekada. Sa paglipas ng panahon, ang Basa Air Base ay nagsilbing tahanan ng iba't ibang air units. Isa na rito ang fifth Fighter Wing na siyang pangunahing unit ng bansa pagdating sa air defense. Dito rin nagsasanay ang mga piloto sa paggamit ng mga fighter jet tulad ng Northrop F five Freedom Fighter na ginamit ng Pilipinas sa loob ng ilang dekada. Ang tunog ng jet engine na lumilipad sa himpapawid ng Pampanga ay matagal ng simbolo ng lakas ng ating hukbong panghimpapawid. Ngunit hindi maikakaila na tulad ng ibang pasilidad ng militar, dumaan din ang Basa Air Base sa panahon ng kahirapan at pagsubok. Sa mga nakaraang taon, nagkaroon ng kakulangan sa modernong kagamitan, mga lumang eroplano, at limitadong pondo. Gayunpaman, nanatiling matatag ang mga sundalo at piloto rito, patuloy na ginagawa ang kanilang tungkulin para sa bayan. Para sa kanila, hindi hadlang ang kakulangan sa kagamitan kung ang puso at dedikasyon ay buo. Kamakailan lamang, muling nabigyang pansin ang Basa Air Base sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Sa ilalim ng kasunduang ito, pinayagan ang mga Amerikano na gamitin ang ilang piling base ng Pilipinas para sa mga operasyon at modernisasyon, kabilang na ang Basa Air Base. Ang layunin ay palakasin ang depensa ng bansa at mapabuti ang kakayahan ng mga Pilipinong sundalo sa pagtugon sa mga sakuna at banta sa seguridad. Noong twenty twenty-three, nagsimula ang malaking modernisasyon ng base. Isa sa mga proyekto ay ang pagpapalawak at pagsasaayos ng runway upang tanggapin ang mas malalaking eroplano. May mga bagong pasilidad din para sa mga piloto, teknisyan, at ground crew.
Ang dating luma at tahimik na base ay unti-unti nang nagiging modernong sentro ng operasyon. Isa itong hakbang tungo sa muling pagbabalik ng Pilipinas sa ere bilang isang bansang may kakayahang ipagtanggol ang sarili. Ngayon, ang Basa Air Base ay may mahalagang papel sa mga operasyon ng Air Force. Mula rito inilulunsad ang mga reconnaissance mission, air patrol, at disaster response operations. Sa tuwing may kalamidad gaya ng bagyo o lindol, dito madalas nanggagaling ang mga eroplano at helicopter na tumutulong sa mga nasalanta. Ipinapakita nito na ang base ay hindi lamang para sa digmaan, kundi para rin sa pagliligtas ng buhay. Sa likod ng mga jet, radyo, at armas ay mga taong may pusong handang magsakripisyo. Ang mga piloto na nagsasanay sa Basa Air Base ay dumaraan sa matinding pagsubok mula sa flight simulations hanggang sa aktwal na misyon sa himpapawid. Hindi lahat ay nagtatagumpay, ngunit ang mga nakakalipad bilang opisyal na piloto ay may dalang dangal na hindi matutumbasan ng anuman. Sa bawat take-off, dala nila ang bandera ng Pilipinas at ang pangakong ipagtanggol ito sa anumang paraan. Bukod sa mga sundalo, malaki rin ang papel ng mga sibilyan sa paligid ng Basa Air Base. Ang mga pamilya ng mga sundalo ay nakatira sa mga karatig na komunidad, at marami sa kanila ang lumaki na ang tanging tanawin ay mga jet na lumilipad sa kalangitan. Sa kanila, ang tunog ng jet ay hindi nakakatakot, ito ay simbolo ng proteksyon. Marami ring lokal na negosyo ang umaasa sa presensya ng base, mula sa mga karinderya hanggang sa mga tindahan ng gamit. Ang ekonomiya ng lugar ay nabubuhay dahil sa patuloy na operasyon ng base. Sa mga nagdaang taon, nagkaroon ng mga military exercise sa Basa Air Base kasama ang mga sundalo mula sa Estados Unidos, Australia, at iba pang bansa. Ang mga ganitong pagsasanay ay nagpapakita ng kooperasyon ng Pilipinas sa ibang bansa para sa mas ligtas at matatag na rehiyon. Ngunit higit pa rito, ipinapakita rin nito ang kagustuhan ng bansa na matuto at magpalakas sa sarili. Hindi ito simpleng pagpapahintulot sa dayuhang puwersa, kundi isang hakbang para sa mas modernong hukbong panghimpapawid. Ang mga makabagong teknolohiya na dumarating sa Basa Air Base ay nagpapakita ng bagong yugto sa kasaysayan nito. Mula sa mga lumang F five jet, ngayon ay may mga advanced na radar system, drone operations, at modernong komunikasyon. Unti-unti, nagiging sentro ang Basa Air Base ng modernong depensa ng Pilipinas. Hindi na ito basta base ng lumang panahon, kundi simbolo ng kinabukasan ng ating pambansang seguridad. Ngunit higit sa lahat, ang Basa Air Base ay paalala ng kabayanihan. Ang mga pilotong nagbuwis ng buhay, ang mga mekanikong patuloy na nagtatrabaho kahit sa gitna ng panganib, at ang mga pamilyang nagdurusa sa tuwing may misyon ang kanilang mahal sa buhay, lahat sila ay bahagi ng kwento ng lugar na ito. Ang bawat bato, bawat gusali, at bawat runway ay may kasamang alaala ng sakripisyo at pag-asa. Kung titingnan mo mula sa itaas, makikita mo ang malawak na lupain ng Basa Air Base, isang simbolo ng pagbangon. Mula sa abo ng digmaan hanggang sa panahon ng modernisasyon, nananatili itong buhay. Habang lumilipad ang mga eroplano sa kalangitan ng Pampanga, dala nila ang pangalan ni Cesar Basa, ang unang piloto na nag-alay ng buhay para sa bansa.
Ang kanyang diwa ay nananatiling gabay sa bawat sundalo na naglilingkod sa himpapawid. Sa bawat pag-ikot ng propeller at bawat pagliyab ng afterburner, maririnig mo ang tibok ng puso ng isang bansang handang lumaban at magtagumpay. Ang Basa Air Base ay hindi lang basta base militar, ito ay patunay na kahit ilang dekada na ang lumipas, ang tapang at dangal ng mga Pilipino ay nananatiling buhay, handang lumipad para sa kalayaan.